Luwa.
Yan na.
So mga idol, nandito ako sa bahay ni Mr. Kilabot. Ayan si Mr. Kilabot oh. Ayan, legit na Mr. Kilabot ng Las Piñas, Cavite.
Kunin mo siya.
Ayan. Kitang-kita nyo, napaka-humble mga idol. Talagang kita nyo yung tinitirhan nila na simple lang, simpleng bahay lang talaga. Napaka-humble na tao. Kita nyo. Ito lang bahay niya, ganon.
Tayo, baby.
Tapos may baby siya, dalawang anak niya mga idol, isang lalaki. Baby mo babae?
Babae at lalaki.
Babae at lalaki, no? Ayan, dalawa sila.
Dalawa yung ano sa ano, gala sa
Ayan, yun yung baby niya. Ayan. Ayan. Sa page to idol, i-upload ko ha.
Ah, sige po. I-ano niyo lang po para maano ko siya.
Oo, para ang page ko idol ano eh, page ko tsaka YouTube ko, iisa lang pangalan.
Yung ay yung ano mo, yung iisa lang siya.
Oo, iisa lang. Page ko tsaka YouTube ko, iisa. Tapos yung TikTok ko, yun ang MJ the TikToker.
MJ the TikToker din po.
Oo, tapos yung Facebook ko naman, totoong pangalan ko.
Anong content niyo po, kuya?
Ay, halos same tayo ng ano, content eh.
Ay, yung mga kaano.
Oo, good vibes talaga.
Good vibes.
Oo.
May ano sa akin na ano, maraming ano, mga taga Tondo na bisitahin mo si Maynila Bo na ano
Oh.
Yan, ganito oh.
mapapasabay ka sa good vibes doon. Sabi ko,
Oo, good vibes talaga ang importante kasi mas masaya kapag ka good vibes eh.
Puro good vibes eh para hindi naman sila na ano na malulungkot lalo na po ang OFW yung mga supporters.
Oo. Oo, mayroon tayong mga OFW eh, kasi ano nila yan eh, mas gusto nila yung good vibes eh. Ayan mga idol ha, napuntahan ko na yung planeta ni ano ni Mr. Kilabot, yung real Mr. Kilabot, no, ng Las Piñas, Cavite. Naki ano kami dito, naki-istorbo kami sa bahay nila mga idol. Ayan. Kasi syempre matagal ko na siyang ano, pangarap na makita. So natuntun ko rin mga idol yung kanyang ano, yung kanyang bahay. Ayan.
Basa siya.
Darating din ang araw, idol. Pero may mga ano ka na idol, may mga bumisita na sa'yo malalaki?
May ano rito, yung mga taga Batangas. Puntahan na rin dito mismo sa loob <laughs> ng bahay.
Oo.
May mga vlogger din. Maraming vlogger na nagsipunta rito. Mga taga Quezon.
Saan pa ba 'to?
Iba-ibang content nila. Iba-iba rin ang content.
Sumasayaw.
Sumasayaw din.
Opo, yung gusto lang nila kahit di sila marunong sumayaw pero good vibes ang gusto nila kasi gusto nila yung makita sa personal.
Oo, good vibes lang talaga. Oo. Oo, the best kasi pagka good vibes eh.
Yung mga pa-good vibes, ayun ang gusto nila sa napakasimple ng bahay mo. <laughs> Ah, okey lang po at saka sabi na nga nila yung, may tindahan pala pagbungad.
Oh, simple lang talaga oh.
Yung batang ano, yung Laskwatchero din.
Mm.
Ay mga Laskwacherong gala sila yung Laskwatchero, yung mga YouTuber.
Lakwatserong Gala. Oo, YouTuber talaga yun. May nakilala ko niyan eh.
Dito sila nagpuntahan, eh, sila nga ngayon nagtuturo sa akin about sa mga sa YouTube.
Ah,
Eh, napuntahan din nila 'to, napasok nila yung ano ko. Tapos sila ano, ito yung Maskell TV rin nagdayo rin yun dito. Yung pa-good vibes sa yung malalaking tao na kulot-kulot yung ano, buhok, na sumasayaw na ano kung cha-cha cha-cha.
mm, good vibes din. Laki ka to. <laughs> Oo.
Mahilig sila yung pa-good vibes sila ano 'no, dami nilang nagsipuntahan dito. Yung lalo na sa construction pa ako no'n, nasa LRT ako, yung naka ano pa ako, helmet.
Oo. Oh, lagi ka yung mga late mo na mga video, mga nasa construction eh, no?
Mm.
Ngayon ba wala ka na doon?
Wala na ako sa LRT kasi tapos na yung kontrata dun at saka yung ano namin wala na, natapos lahat yung project hangga't ano nga ako sa mga kasama ko nagme-message yung mga dati kasama ko sa ano 'no, "Saan ka na ngayon, anong balita, ano ba ang trabaho natin?"
Ah, tapos na yung kontrata.
Sabi ko, "Wala, dito dito lang muna." Ah, kami nandito ang lalayo kasi nila, mga taga Nueva Ecija, mga taga Tarlac, Pangasinan, iba dito Bisaya.
Oo. Ah, probinsya-probinsya din ang ano.
Sabi ko, "Wala tayo. Wala nang kasunod na project yung ano namin." Kasi oo, sense ng ano dito na talaga ako lumaki sa lugar.
Pero dito ka talaga, idol. Ano? Legit talaga dito.
Legit talaga.
Oo.
Kaya paglabas mo pa lang dun 'pag tinanaw, "Ah, Mr. Kilabot, Mr.
Oo.
Kilabot. Ah, yung nagti-TikTok dito sa ano, taga dun lang yun, taga Lungos."
Oo, tama. Ah, Lungos pala itong tawagin.
Oo, Lungos 'to. Pero
Ah, kasi meron ding Lungos sa Malabon, di ba?
oo, ito Lungos sa ano naman Lungos Cavite naman 'to.
Oo, Lungos Cavite, oo, tama.
Lungos, Bacoor, Cavite, sa 43 na siya.
Oo.
Sabi ko, "Ang dami, ah, dami ng Lungos." May Lungos sa Caloocan, 'di ba yung mga lugar na ano. Pero iba-iba yung ano ko kasi go to Maynila, go to so Parañaque ngayon makikita yung ano ko dun side ng ano kung saan ako lagi sumasayaw.
Oo.
Sabi ko, "Saan bang lugar 'to may flyover siya, may ano siya." Sabi ko, yung pinipilahan ko kasi ng sidecar yun.
Kunan mo nga kami ta.
Dun kasi ako nagsa-sidecar. So
Para makasama ko si Idol.
yun.
Ito na yung idol ko. Shout out mga idol ha. Ayan, napuntahan ko na yung planeta ni Idol Mr. Kilabot, no? Maraming maraming salamat sa lahat ng suporta ha.
Ayan, para support natin yung mga kumukulab dito 'no, and Ayan, may collabers tayo. So, panoorin natin yung sasayaw daw kami ng napag-good vibes.
Oo. Abangan nyo mga idol, sasayaw kami.
Ayan.
Maghahanap pa si idol ng ano, venue kung saan. Kasi siya nakakaalam dito eh.
Oh. So, lalabas kami mga guys and si Kuya.
Oo. Oo.
And ano nga ang ano mo, MJ the TikToker, maraming salamat sa pagpasok niyo sa aming bahay.
MJ the TikToker. Oo.
Sa mismong house ko na ang napasukan yung mga guys. So, maraming maraming salamat.
Thank you mga idol ha. At least napuntahan ko na rin si idol kasi matagal ko nang pangarap to na mapuntahan ko yung idol ko eh.
So, ayun.
Kasi talaga sinusubaybayan ko yung kanyang mga video. Halos same kami ng content mga idol.
<laughs> So, ayun.
<laughs> Puro good vibes talaga.
Puro pa good vibes. So,
Napaka ano, very humble mga idol oh. Simple, simpleng ano, simple lang talaga yung kanilang pamumuhay. Nandito sila sa ano, Longos, Las Piñas, Cavite. So, familiar, 'di ba? Kasi napaka alam niyo, napakaraming tao dito. Lalo na diyan sa may Aguinaldo Road, napakaraming tao, <laughs> grabe no.
<laughs> oo, marami Aguinaldo Road.
No. Oo, talagang napakarami.
Yung pag sinabing Cavite, pero ang nga disiplinado <laughs> naman po lahat ng taga Cavite.
Oo. Oo. Oo, tama.
Sinabi mababait.
At saka mga idol, marami akong mga pamangkin dito. Pinsan. Marami akong ano, kamag-anak dito sa Cavite. Halos dito yung mga pinsan ko nakatira. Marami sila rito. Dasma at saka ano, General Trias, Cavite.
Yun.
Yun.
Malala yun.
Oh, malala. Dulo na yun, ano? Oh, dulo na yun.
Dulo na yan. Kasi dinadaanan lang nila ako rito eh. Kaya may sa magulat, saan ba ito sa Cavite?
Oh, General Trias.
Sabi ko, bungad lang po ako ng Bacoor.
Oh, tingnan mo.
Pagpasok mo ng coastal.
Sabi nga sa live ko, halos kahawig kayo ni Idol ano ha, ni Mr. Kilabot. Sabi ko, oo nga, kahawig kami, kanya lang ako walang buhok. <laughs>
<laughs> Yan.
Di ba mga idol? So yun lagi ang ano sinasabi lang sa akin eh. So mga idol, abangan nyo yan ha. Maggagawa kami ng ano, video na sayaw. Diyan muna kayo mga idol ha. Salamat. Thank you.